Narito ang pinakamasikip na syudad sa kasaysayan, ang Kowloon Walled City. Sakop lamang ang maliit na six point five hectares. Itong kamanghamanghang lugar na ito ay binubuo ng maraming gusali na parang iisang bagay, kung saan matatagpuan ang lahat mula sa mga tahanan, tindahan, restaurant at simbahan. Bagamat may ilang maswerte sa mga apartment na may liwanag ng araw, ang karamihan ay naninirahan sa madilim na mga daanan, bumubuo ng isang malawak na lungsod na parang maze. Ang lungsod ay nag-akit ng iba't ibang uri ng tao na naghahanap ng tagong lugar. Ihalintulad dito ang East Village sa Lower Manhattan ng New York City, isang makakalat na pook na may mga historical na row houses at modernong apartment. Noong twenty ten, mahigit sa forty-four thousand na katao na naninirahan doon na nagresulta sa isang kahulumigmigan ng populasyon na may mataas kaysa buong New York City na kilala bilang ang pinakamasikip na lungsod sa Amerika. Sa paghambing, ang Kowloon Walled City na may tinatayang thirty-three thousand hanggang maaaring fifty thousand na residente noong nineteen eighty-seven ay kakaiba sa kanyang kahalumigmigan. Nakakatuwa, ang biglang pagtatapos ng lungsod ay kaiba sa kanyang masikip na nukleyo. Nagpapakita ng mga gusaling may espasyo at maging isang parke na may mga sports fields sa likod ng kanyang mga pader. Ang dahilan ng karamihang tao ay ang natatanging legal na estado ng Kowloon Walled City na hiwalay sa natitirang bahagi ng Hong Kong. Noong una, isang maliit na pasilidad ng militar ng China na may mga sampung gwardiya ang Walled City. Nagbago ito sa loob ng isang siglo, lumalaki kasabay ng pagtatayo ng isang mas malaking fort. Ang lumalaking kahalagahan ng kalapit na Canton Harbor na itinataguyod ng pangangailangan ng mga mangangalakal ng Britanya para sa tsaa ng China ang nagbigay lakas sa kasaganaan ng rehiyon. Ngunit ang balanse ng kalakalan ay naging hindi patas. Ang nag-udyok sa mga Briton na ilegal na ilegal na mag-import ng opium mula sa India patungo sa China na nagpapalala sa malawakang paggamit ng droga. Ang pag-usbong ng adiksyon sa opium ay nagdulot ng krisis sa ekonomiya ng China. Bilang tugon, sinubukan ng imperial na pamahalaan na itigil ang kalakaran ng opium na nag-udyok sa pagsiklab ng unang digmaang opium sa pagitan ng Britanya at ng Imperyong China. Matagumpay na lumabas ang Britain noong eighteen forty-one na pumasok sa Hong Kong, ngunit hindi naapektuhan ang Kowloon Walled City sa kalapit na isla. Bilang tugon sa pagkakatalo na ito, pinagtibay ng Imperyong China ang fort ng Kowloon. Binibigyan ito ng malalaking pader at nagbibigay daan sa pag-usbong ng Kowloon Walled City. Sa loob ng pasilidad na ito, itinayo ang isang yamen, ang sentral na tanggapan ng administrasyon.
Patuloy ang mga tensyon sa pagitan ng China at Britain na humantong sa ikalawang digmaang opium noong eighteen sixty. Ang tangway ng Kowloon ay napasa mga kamay ng Britanya at ang pangwakas na negosasyon ng hangganan noong eighteen ninety-eight ay nagresulta ng siyamnapu't siyam na taong upa ng bagong teritoryo sa Britanya. Sa pinakabuod, ito ang kwento ng kung paano naging kolonya ng Britanya ang Hong Kong, ngunit may mahalagang pagkakaiba at ito ay ang Kowloon Walled City, matatagpuan sa loob ng bagong teritoryo, isang enklabe ng British Hong Kong. Sa paglipas ng panahon, maliit lang ang interes ng parehong mga otoridad ng China at Britanya sa Walled City. Iniwan na lamang ito sa sariling kapalaran. Ang mga bakanteng barak ay naging pansamantalang tahanan ng mga nangangalonya at isang protestanteng simbahan ang gumamit ng makasaysayang yaman upang itatag ang isang bahay para sa mga nakatatanda. Gayunpaman, naudlot ang katahimikan ng enklabeng ito noong nineteen thirty-seven nang magkaroon ng digmaan sa pagitan ng Japan at China. Ang Japanese Initiative, isang pangunahing tunggalian sa Pacific noong ikalawang digmaang pandaigdig, ay nagresulta sa Hapon na pagsakop sa hilagang China. Noong nineteen forty-two, kabilang ang Hong Kong na kanilang ginamit ng may estratehikong base militar. Sa panahon ng Japanese, pinalawak nila ang paliparan ng Kai Tak na nangangailangan ng materyales mula sa paggiba ng mga pader ng Kowloon Walled City. Pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig, bumalik ang kontrol ng Britanya sa Hong Kong at noong nineteen forty-nine, iginiit ng People's Republic of China ang kanilang karapatan sa Walled City. Gayunpaman, wala sa mga Chino o Briton ang kumuha ng kontrol at sa gitna ng pagdami ng mga refugee matapos ang digmaang sibil ng China, lumala ang pangangailangan para sa abot-kayang espasyo sa pamumuhay. Sa loob ng mga dekada, ang lugar ay nagbago at naging makitid na labyrinth ng mga gusali, nagmula sa mga simpleng bahay patungo sa mga forty na palapag ng loft. Nawala ng liwanag ang mga kalsada, naging madilim na mga daanan. Sa loob ng Walled City, hindi ipinatutupad ang mga batas ng Hong Kong, kaya't nagkaroon ng konstruksyon na hindi sumusunod sa mga patakaran ng pagsasagawa ng gusali maliban sa isang espesyal na pagtitiyak. Dahil sa kanyang kalapit sa Kai Tak Airport, sumailalim ang Kowloon Walled City sa mahigpit na limitasyon ng taas na forty na palapag, sapagkat ang paglanding ay nangangailangan ng pagdaan sa bulubunduking kalupaan ng Hong Kong na napakalapit sa lungsod. Ang mga pinakamahal na apartment ay may liwanag ng araw na nakaharap sa labas o sa loob ng hardin, habang ang karamihan ng unit sa loob ay kulang sa liwanag ng araw at sariwang hangin. Ang karaniwang mga gusali sa loob ay walang mga bintana, kaya't umaasa ang mga residente sa ilaw ng kuryente at ang kakulangan ng pamamahala ng basura ay nagdulot ng masamang kalidad ng hangin.
Madalas, ang pagtatapon ng basura ay inuugma sa mga bubong o sa mga shaft sa pagitan ng mga gusali na nagdaragdag sa di maayos na kalagayan. Ang hangin sa loob ng Kowloon Walled City ay laging nakakasagabal at nadudungisan ng maraming pabrika. Ang malinis na tubig ay kakaunti. May anim na opisyal na water station lamang para sa buong lungsod na nagdadala sa mga residente ng tubig sa malalayong distansya. Ang kuryente ay karaniwang kinukuha sa pamamagitan ng iligal na pagtap sa mga kable sa labas na inugma sa makitid na mga daanan ng lungsod. Ang matindi at masamang kalagayan ng pamumuhay ay hindi lamang nag-aakit ng mga naghahanap ng abot-kayang pabahay, kundi pati na rin ng mga individual na naghahanap ng natatanging oportunidad sa negosyo sa loob ng ambiguous na legal na kalagayan ng lungsod. Ang Walled City ay lumitaw bilang sentro ng mga dentista na umuugma ng mga propesyonal mula sa mainland China na hindi kinikilala sa British-governed Hong Kong. Ang kakulangan ng pagsusuri sa regulasyon ay nagbibigay din para sa mga gawaan tulad ng metal fabrication na magtagumpay sa loob ng lungsod. Ang Kowloon Walled City, ang mga kusina ay bukas na nagbebenta ng mga pinagbabawal na pagkain tulad ng karne ng aso at sa kabila ng hindi malinis na kalagayan, umusbong ang produksyon ng pagkain. Maraming masasarap na pagkain ay sinasaayos sa lungsod ay sinasabing napupunta sa mamahaling mga restaurant sa buong Hong Kong sa gabi. Bagamat ang ilan sa mga negosyo ay gumagana sa legal na aspeto, ang iba ay sumasabak sa malupit na kriminal na gawain. Bagamat ang lungsod ay hindi sakop ng mga batas ng Hong Kong, nagpatuloy ang mga struktura ng kapangyarihan na may kilalang mga triad criminal gangs sa kontrol. Ang mga negosyo ay umiiwas sa buwis, ngunit kadalasang nagbabayad ng perang pangproteksyon sa mga triad na sangkot sa mga ilegal na gawain tulad ng prostitusyon, opium dens at masuli ang pagsmuggle ng heroin. Ang mga otoridad ng Hong Kong na nahaharap sa lumalaking problema sa adiksyon ay nangahasok sa isang maselang sitwasyon. Sa kalahating bahagi ng dekada nineteen seventy, ang mga otoridad na may alalahanin sa territorial claim ng China ay nagsagawa ng paminsang operasyon ng pulis sa Kowloon Walled City upang arestuhin ang mga kriminal at kumprontahin ang paglaganap ng droga. Itinatag ng mga private aid organization ang mga kindergarten at isang Christian Missionary Youth Center. Nagbigay ng tulong sa adiksyon. Ang makasaysayang yamen ay naging isang sentro para sa mga pampublikong kaganapan na nagdulot ng ilang pag-unlad. Noong nineteen eighty-four, matapos ang mga negosasyon, pumayag ang Britanya at China sa paglilipat ng buong Hong Kong sa China.
na nakatakdang gawin noong nineteen ninety-seven. Ang pagkakasundo na ito ay nagresolba rin sa alitan hinggil sa legal na estado ng Kowloon Walled City. Sa kabila ng matinding resistensya ng mga residente, nagkasundo ang dalawang gobyerno na ang mga alalahanin sa lipunan, panganib ng sunog at kahinaan ng mga gusali ay sapat na dahilan para sa kompletong pag-evacuate at demolition ng Kowloon Walled City. Nagsimula ang demolisyon noong nineteen ninety-three na nagdulot ng wakas sa kasaysayan ng lungsod. Habang ang Kowloon Walled City ay unti-unting naglalaho sa alaala, lumilitaw ang dalawang magkaibang perspektiba. Bagamat madalas na inilalarawan itong distopikong lugar sa pelikula at sining bilang mga futuristic na sentro ng krimen, korupsyon at kaguluhan, ito rin ay isang buhay at masiglang komunidad na may kakaibang antas ng kaayusan. Ang mga tao ay dumating sa Kowloon Walled City nang wala. Itinatag ang mga pamilya at negosyo habang sila ay nag-oorganisa ng mga bahagi ng buhay sa lungsod na itinataglay ng gobyerno. Para sa marami, ito'y nagsisimbolo sa Hong Kong na nagpapakita na maaaring magbukas ng matibay na komunidad sa kabila ng masalimuot na kalagayan. Sa kasalukuyan, may parke sa gilid ng Walled City na naglalaman ng mga labi tulad ng makasaysayang Yamen Building at isang moderno na nagbibigay pugay sa urban na monolito. Madaling pagsalitain ang lugar na ito, ngunit malamang na ang katotohanan ay nasa gitna. Ang kwento ng Kowloon Walled City na sumasaklaw sa arkitektura, kasaysayan at kultura ay nagbibigay ng maunawain sa mga pagbabago sa mga lungsod sa loob ng mga dekada. Nagbibigay ng mahalagang kaalaman tungkol sa ating mundo. Kaalam, anong masasabi mo sa ating nakamamanghang topic ngayon? Anong masasabi mo sa kakaibang lungsod na ito? Aantayin ko ang sagot mo sa comment section. Kaalam, tulad ng pinangako ko para matanggap ang twenty thousand free ebooks na makakatulong sa iyo. At check ang link sa description at comment section ng video ito para mag-join sa ating exclusive Facebook group.